Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng suspension ng revo. Upper suspension mga idol. Ayan. Ito idol ang ating gagawin ni gulong ng payloader. Ayan, bibilogin muna natin ito mga idol bago natin butasan. Ito idol ang ating ginawa na to, dayo pa. Dinayo pa yung ating shop, taga saan yun? Kalimutan ko idol. Taga San Andres Bukid. Ayan idol, at dinayo tayo dito sa Sapang Palay, Bulacan. Medyo malayo-layo pa idol si boss. Ayan, dalawa ito mga idol sa suspension. Dito natin ilalagay. At nakagawa na tayo idol ng strut bar. Marami yung ginawa natin dito idol. Ayan, ang ating papalitan mga idol. At ayan mga idol, si boss ang mayari. Kanina pa siyang umaga dito mga idol. Alas 5 na ng hapon. Ayan, shout out po ulit dyan sa San Andres Bukid. Ano? Tama no? Nandito ang inyong kababayan nagpagawa. At ang lakas ng langit-ngit mga idol ng kanyang sakyan. Tama idol, maliit. Ayan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, huwag naman pong kalimutan i-share. At yan, paki-comment na rin po mga idol kung saan po para malaman po natin mga idol kung saan po nakarating ang ating video. At God bless you po sa inyong lahat mga idol. Sa walang sawang suporta sa aking video. Kahit araw-araw ang aking content idol, ganito lang eh. Di pa rin kayo nagsasawa manood. Kaya yan. Yan lang ang ganti ko sa inyo idol. Walang katapusang pasasalamat. At siyempre idol sa ating mahal na Panginoon. Walang hangganang pasasalamat sa mga biyayang ating natanggap. Yan mga idol, at kunti na lang ito, butasan natin para makita nyo na po ang ating finished product. Yan idol, kinabit na yung strut bar idol na ginawa ko. Yung ganito. Gumawa tayo ng apat nito. Saka ito walo. Diyan lang yan sa revo na yan ating ginawa. Ayan na, magbutas na tayo. Ito mga idol.
Aabutin tayo idol lang madilim-dilim na bago matapos. Niliitan ko ang butas niyan mga idol, ang ikakabit natin ito. Okay, ito namang isa, ito naman to. Mga idol, pangalawa. Yan siya idol. Pansin nyo, hindi gitna, pero maano natin yan sa ano, paghiwa. Ito naman ang ikakabit ko. Dito. Yan, subukan natin idol kung papasok. Matigas. Yan. Kailangan idol, siksik talaga ang guma niyan. Tapos medyo habaan natin para paghigpit, mapipress pa. Ito naman mga idol. Yan mga idol, at hiwain na natin. Yan mga idol, at tanggalin natin tong dulo. Habaan natin, buhusin natin ito mga idol para pag hinigpitan, ipit na ipit. Mga idol, lagyan natin ng pinaka-washer. Mga idol, at unti-unti na natin itong pinugin.
Sukat muna natin mga idol. Isang maliit ang bushing nito idol at saka isang malaki. Tanggalan natin ang kanto mga idol. Ito namang isa para sabay na ikabit. Ito idol may adjuster. May mga adjuster idol eh. Ganito ang ano niya, tsura niya. Isang maliit, isang malaki. Sukat natin idol pinakala. Yan na. Kunting kinis pa. Konti lang mga idol at gagawa naman tayo ng lock din. So, mga idol, pwede rin tayo hindi maglagay ng lock niyan basta mahaba yung bushing natin. Dahil pag hinigpitan, magiging washer na rin siya. Na lang.
Kanto na mga idol. So mga idol, at ikabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin. Ito lang. Kailangan ito idol ay makuha din natin sa sentro ang ano, pagkabit. Yan idol, mahaba yan. Yan idol, pagka hinigpitan natin yan, maiipit lang din yan. At teka lang. Bawasan natin mga idol. Yan, at ito naman ang ating ikabit. Yan. Ah, pangalawa mga idol. Ito bitaw ko. Kailangan natin idol sentro to. Oh. Isang bigla ang palo mga idol. Ito. So mga idol, at yan, pag naigpitan ito mga idol eh, pipress na yan. Ito mga idol, pagka hinigpitan natin ito, lalapat ito na maganda. Kaya maganda idol eh, sobra yung ating busing. Sino ba yan? Ito mga idol, habang hinigpitan natin, lumalapat siya. Yan. Kabila naman, 22. 22 ba? 24. Ganyan lang yan idol para masikip lalo. Kasi sumubra ang guma, pwede natin bawasan para hindi pangit tingnan.
Mamaya ko na higpitan ng todo ito mga idol pagkabit. Ito mga idol, ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, yan, pakishare naman po mga idol. Ito siya mga idol, oh. Pakishare naman po mga idol ang ating video para po malaman din ng iba. At kung kursunadan lang ang ating gawa, eh, ayan, makatulong tayo idol sa ating mga may sasakyan. Ay, ito idol, pag hinigpitan ko pa to, pag nagkabit na hinigpitan ko to, lalapat pa to. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Magandang hapon. God bless you po.